What's up mga bro? So magandang araw sa inyong lahat. So ngayon araw, nandito tayo ngayon sa Cavinti, Laguna mga bro. Layo pala nito. Nandito tayo sa Barangay Cansuso. Kasi meron tayo dito mga bro kukunin na motor. Hindi siya motor na running condition ano. Kasi mga bro, anong nangyari dun sa DL natin para dun sa mga nagtatanong. Bale mga bro, masama ang kalagayan ng DL natin kasi pinahiram natin siya mga bro sa tropa. Pagbalik madami na sira. <laughs> Ganun talaga pag mga tropa. So ngayon tayo magpapaayos. Ayan, so shout out kay bro. Okay? So papakita ko sa inyo mga bro yung bibilihin natin ng motor at gusto ko lang i-shout out si bro. Ito yung may-ari ng ano. Yan yung may-ari ng DL na kukunin natin. No? Trip niya yung Sigma 250. Oh. Okay, so ayan. Bago natin umpisahan, syempre yung mga bago pala sa ating channel, huwag niyo kalimutan mag-subscribe para lagi kang updated pag mayroon tayong mga videos mga i-up. Tayo. Ito. Yan, ito yung mga bro yung dl 150. Ito yung kukunin natin. May ano pa, may shock, may tipos, may manibela, upuan, may tangke at may makina. Ang maganda dito kasi mayroong papel pa. Ayun oh. Shout out pala kay bro. Ano? Anong pangalan pala bro?
Marlon Ojeda Ocean.
Yan, shout out kay bro Marlon. Malayo lang talaga kaya <laughs> wala siguro. Eh, may marami nagme-message din sa'yo nito.
Dami.
Kaso pag sinasabi mo <laughs> Kansuso, saan ka ba? Kansuso. Pag isi-search yun eh. Pag search Kansuso, wala.
Sabi, hindi.
Sabi nga nung kasama ko, malapit lang ang Cavinti. Nung sinearch niya yung Kansuso, sabi niya lagpas pala sa Bukal.
Malayo.
Pero may barangay pa bang kasunod dyan?
Sa sitio na lang. Sitio Tabla.
Ah, mga sityo-sityo na. Yan oh. Ito ay sabi ni bro, ano lang naman to, weeks pa lang daw na hindi umandar. Kaso wala na ngayon mga gulong eh. Pati mga harness, wala na rin. Walang harness. Pati yung starter relay, wala na. Natin. Kinis pa oh. Pero ang problema nga, paano natin ikakarga talaga? Hindi, meron naman dito mga bro na papunta pa yung Rouser 135. Medyo mahaba yon. Hatiin na lang namin siguro. Kakalasin natin yung mga makina. Tapos, paano kaya sampa dito? May mga karton ka ba dyan bro? Sasapinan ko lang to. Kasi tatali natin tatali ko dito yung makina siguro.
Ito, sa sako.
Kahit karton.
Ganda.
Pag-usapin na natin sa kung sako yun ay saka karton.
Oh, pwede na yan. Huwag lang masugat.
Huwag lang masugat ay.
Oh, baka umiyak may-ari.
<laughs> 250 pa man din. Baring yabo.
I-chat mo ako bro pagka gusto mo bilhin.
Ah.
Tunay na yan. Sa gulong pa lang, magkano na, ano yan eh, urig na ano yan eh. Tapos maganda niya, ito kasi mga setup na rin to mga to. Mga loob niya, mga, ayan, mga LED na yun eh. Ito wala rin to, mask.
Ah, wala din yan.
Oo, ano rin niya.
Set up na pala talaga ano.
Oo, nakaset na. Ito pang ninja. Ang side mirror nito mahaba, ganito kahaba.
Oo, yung badoy.
Ito, pwede mo eh, gano'n, no. Hindi, tiklop lang. Ito, hindi rin to ha. Naka-tie switch na rin to kasi.
Mm.
Hindi rin siya stock. Siyempre, ito mga gold balls, hindi ah. Hindi rin yung stock. Mga passing. May rapid pa yan bro. Alam ko may rapid yan eh. Pag binusina.
Oo.
<coughs> Nasigaw yan pag binubusina eh. Tapos naka-akra. Tunay na tunay na dyan. Bagay na bagay na sa'yo yan. Yung pasundo mo sa anak mo. Kaso nga yan, ano, kunti lang isakay mo yan, dalawa. Pandalawahan lang eh.
Oo, pandalawahan.
Yan mga bro. So abangan nyo na lang yung gagawin natin dito kasi baka buhayin natin to kasi kumpleto yung papel nito. Original ng papel nito. Kasi ang mga ano dito mga bro, mga problema. Ito lagi naman issue ng dl150 kahit yung sa akin nagkaganito rin. Nawawasak kasi to. Ito, nilagyan nila ng tornilyo tsaka welding. Ayan o. Sa kabila, ganun din. Oh, ayan o. Wasak na rin, winilding na lang din oh. Ito stock. Ay hindi na to stock. Iba na to. Yan, yun lang. Oh.
Wala na, pingas-pingas na yan.
Yung nandito. Naubos oh. Maganda pang knuckle bearing oh. Pininturahan na kasi itong oh, ayan oh. Mukhang brass lang ginamit dito eh. Oh.
Brush lang pala yan.
Ayun, halata naman kasi ayan oh.
Hmm.
Kasi kung spray paint yan, hindi magkakaganyan yan, hindi ganyan yan, pati dito.
Lamog pati ang pagkano, ano?
Oo. May rectifier pa oh. Hindi naman dito nakakabit to eh. Mali.
Mm, hindi nga yun dyan.
Ha?
Pantagiliran yan eh.
<coughs> Ito dapat ha, nandito.
Na, sa kanan. Oo.
Tapos ito dapat nandito.
Nandito.
O, ba't baliktad? <laughs> Pero in fairness magkasukat ah.
Pero matatakloban mo pa rin naman ang cover ng ano yung batok.
Ba't kaya ganun ginawa ano? Ah, baka ano.
Nilowered yan maigi ay.
Lowered na lowered no? Halata naman eh. Oh, taas na oh.
Ang baba niyan.
Kaya pala. Pero kung umaandar pa to, maganda to.
Nandun pa talaga yan, bro.
Gagawing project bike. Matagal pang matagal nga. Abangan mo bro gagawin ko dito. Bibidyo ko ng paunti-unti. Kung ano yung mga gagawin. Kasi madami-dami na rin. Plano ko hanggang gawing 200 to eh.
200 cc.
Oo.
Eh.
Kaya yun. Kaso gastos din siyempre. Madami kang papalitan sa loob. Papalit yun ng sigunyal. Papalit yan ito ng buong block. Yung head pwede kahit hindi na.
Anong block ikakabit dyan?
Pang 200 din. CG 200.
Sukat ba yun?
Sukat yun.
Adi, palit ka din ng piston nun.
Oo, natural. Marami na akong nagawang ganun.
Ah.
Ng mga ano. Pwede rin tong 6 speed.
Eh.
Di ba? 5 speed lang to.
5 ka.
6 speed to. Gaga. Transmission naman ng ano, Honda XR125 ang gagamitin. Kaso madaming conversion. Mahal din. 200 pwede. Kasi pag sa 200 nito, ano lang, yung sigunyal lang din, tsaka block, tsaka piston. Yung akin kasi bro, merong oil cooler na yung pang Raider. Sit up na sit up na yun.
Ah, sir. Set up na set up na. Ano.
Mababa sa 30 ang sit up doon. Kasi pag once na nasira yon, yung dati kasi naka-mags ng stock, nasira. Nung nasira, nagtry ako ng Raider na carb, nasira pa rin. Tapos nung nasira, nagtry ako ng Raider na FI, na mags, nasira pa rin. <laughs> Sabi ko, wala natagal dito mags ha. Kaya napunta ako sa sniper. Yung pang sniper, ang tagal na.
Yung mags.
Oo, oh, laki ng mags noon.
Ba, kasukat pala yun dun, ano? Hindi mo na.
Hindi siya sukat. Eh, kukonvert mo, papakonvert mo.
Ah, kukonvert na.
Eh, meron naman nabibili na ano, na conversion kit nung, kaya binilihan ko. Kaya sa gastos doon, dami-dami na rin. Ngayon, ang plano ko naman is sit up no bro. Ito, papalitan ko ng pang C200 na ano, yung inverted na shock, papalitan na to lahat. Pagka may oras. Paunti-unti-untiin ko yun. Kasi ang problema nung kasi yung tuhog ng tipos, hindi magkakasya yun eh. Papamachine shop mo pa yun. Pagka ganun. Tapos, ang ilalagay dito siguro, harness ng ano, harness ng Raider 150. Para maganda.
Mahal yun.
Mahal talaga yun. 2,000, mga 2.8, mga 2.8 yun.
2.8 yun.
Baka makakuha tayo ng mga mura. Yan mga bro, so siguro dito lang yung video natin. Maulan eh. Shout out ulit kay bro. Yan oh, daing manok dito eh. Oh.